Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ni-recruit nga daw ni LeBron James si Joel Embiid. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagprotesta na nga daw po ang China sa kanilang national team matapos silang matalo kontra sa Gilas Pilipinas. Matapos nga ang matagal na paghihintay ay nakapagdesisyon na rin naman nga si Joel Embiid na sumali sa Team U S A para sa darating na Paris Olympics. Kung inyong ang matatandaan, pinag-aagawan nga siya ng Team U S A at ng France ng mga nagdaang linggo, gayong parehas rin naman nga siya ngayong merong French at American citizenship. Ngunit mas pinili pa rin nga nito na sumali sa Team U S A para sa kanyang anak na ipinanganak sa U S. Yes, isa nga ang kanyang anak sa mga rason bakit gusto niyang maglaro sa Team U S A. Bukod rin nga dyan, bagamat man nga proud siya na tawaging tahanan ng Cameroon, France at U S ay mas gusto pa rin nga niyang makasamang maglaro sa FIBA ang kanyang mga kapatid sa N B A. Iaalay rin naman nga po niya ang kanyang magiging laro sa Olympics sa kanyang mga fans gayong sobrang bait nga ito sa kanya simula nang tumungtong siya sa Amerika. At kasunod nga mga katrops, ng pagsali ni Joel Embiid sa Team U S A ay marami na nga agad ditong natuwa na mga fans gayong possible na ngang makabuo na talaga sila ng isang legit na super team na kinabibilangan nina Stephen Curry, Devin Booker, LeBron James, Kevin Durant at si Joel Embiid. And speaking of LeBron James, maging ito nga ay natuwa rin naman sa naging desisyon ni Joel Embiid na pagsali nito sa Team U S A. Tinanong rin naman nga siya ng isang reporter kung si LeBron nga ba talaga ang nag-recruit kay Embiid para sa sumama sa Team U S A sa darating na Paris Olympics. At ang naging sagot nga nito ay wala nga siya ditong ideya habang tumatawa. Kaya dyan pa lang nga ay mukhang isa talaga si LeBron sa mga pumilit kay Joel Embiid. Habang dumiretso naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagprotesta na nga daw po ang China sa kanilang national team matapos silang matalo kontra sa Gilas Pilipinas. Pagkatapos nga na manalo ang Gilas Pilipinas sa semifinals ng Asian Games kontra sa China ay ginulat na nga po nila ang halos lahat ng mga Chinese na napareklamo na lang sa kanilang national team. Yes, nagtrending ang laro ng Gilas sa China gayong pinagkaguluhan nga ito ng napakaraming mga Chinese basketball fans. Sa katunayan, umabot nga sa three hundred sixty million nga ang nanood ng kanilang laro.
Meron pa ngang isang commentator sa China ang nagsabi na wala na nga daw siyang pakialam sa one hundred eighty to two hundred na gold medal gayong wala nga daw itong kwenta dahil ang basketball game nga po ang pinakaimportante sa Asian Games. Sa sobrang kapassionate nga po ng mga Chinese sa basketball ay itinuturing nga po nila ito bilang final game lalo pat ilang taon rin naman nga nila itong pinagharian sa Asia. May ilan pa ngang mga fans ang umiyak sa pagkatalo ng China sa Gilas Pilipinas noong nakaraang araw. Bukod rin nga dyan ay may ilan rin naman nga ditong nagprotesta at bumatikos sa national team ng China gamit ang social media gayong tinatanong na nga daw po nila kung ano na ang nangyari sa kanilang matagal ng programa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.